Good morning guys. So ngayon napagpasyahan natin na mag-daily vlog na. So syempre pagka magda-daily vlog, samahan na rin natin ng balik alindog. So pagkagising sa umaga, inom muna ng 2 basong tubig. Tapos meditate tayo konti. Warm up, warm up para makapag-workout tayo. Ayan. So beginner type lang tayo ngayon. Kaya yan, mahirap pa yung stretching kasi tagal na talagang walang workout eh. Naging taong computer tayo nitong mga nakaraang buwan. Puro sa computer nakaharap. Hindi nakakapag-workout. Kaya yan, ginawa ko muna para hindi mabigla yung katawan natin. 30 push-ups, 30 seconds na 3 sets ng plank na beginner type. Tapos isang set ng walis. Samahan na natin ng walis. At 30 squats. 3 sets nga pala yung planks. Bali 90 seconds lahat. Yun lang muna para hindi tayo mabigla. Ang pinaka-goal natin is magtuloy-tuloy ito araw-araw.
Something dark in yourself to come out and respond to that. And you're very different on the screen playing Rustin Cohle than you are in.
At jog in place habang nakikinig sa podcast. At after nga nun, work na tayo. Pang-umaga yung work natin eh. Kaya saktong-sakto. At ayan, habang nagwo-work may batang makulit na ginagamit niya yung superpowers niyang iyak kasi hindi napagbigyan.
Why are you crying? Why?
At balik na tayo sa work.
Why?
At lunchtime na. Kain guys. Ang ulam natin ngayon ay sinigang na buto-buto. Mahilig ba kayo sa sili guys? Ako kasi mahilig ako sa sili. Kaso ang problema, sobrang pawis na pawis ako.
Mimi.
Gano'n ka pawis? Ayan o, tignan nyo. Pwedeng maging sabaw pag sa plato mo tumutulo. At after nga kumain, balik tayo sa computer. Aral-aral kung paano mag-edit gamit ang DaVinci. Kasi DaVinci yung gamit nating app eh. At inaya nga pala ako ni Mrs. May pupuntahan daw kami. Kaya ayan, naligo na ako. Toothbrush. Siyempre hindi makakalimutan yan. Grabe.
Ayan oh, napaka-cute pa nga naman ni Charlotte, di ba? At ang ganda ni Mrs., syempre naman. Motor nga pala tayo kahit mainit para mabilis, hindi na tayo mag-aantay ng jeep. Malapit lang naman eh. Dito tayo sa Jollibee Malanday. Meron tayong birthday ng bata pupuntahan. Ayan, happy birthday, Siana. Salamat sa pag-imbita. At naghanap na pala yung host ng limang pogi, kaya nasali tayo. Isa tayo doon. Ayan nga oh. Ang ngiti eh. Wow. <laughs> Ang saya din masali sa ganito eh. Oh. Kaso pag natalo kayo, ayan, magsasayaw kayo ng jumbo hotdog. Pressure cooker daw guys. Tigas daw yung buto natin. <laughs> Sa isip-isip ko, nahihiya lang ako eh. Kung hindi ako nahihiya, ganito yan oh. Di ba? Hindi naman matigas eh. At natapos na ang ating kaululan. Uwi na ulit tayo. At pagka-uwi nga, diretso kuha ng mga sampay. At tuyo na sila. Pagkakuha ng sampay, ano pa nga ba? Eh di syempre, magko-computer ulit. Ayan, gagawin natin ngayon ay maglalaro. Maglalaro tayo ng Battle Beat. Oh! Isa pa! Isa muna! Bakyo! Puta ina mo! Ah! Maubos! <laughs> Ubos eh. Got you bro. I got you. Grabe, sobrang galing ko na par. Dami. Ano pa? Washa! Washa!
Sapol na naman. Pagkatapos nga maglaro, eto, tamang walis ulit. Pag may batang makulit kasi kayong kasama guys, talagang makalat sa bahay. Kaya walis-walis lang, ayos lang. At eto, stretching tayo. Grabe kasi guys, talagang stiff na stiff na yung katawan natin dahil panay ang upo lang natin at computer. Kaya ngayon talagang kailangan natin ito gawin araw-araw. Yun ang goal. Maging physically fit at maging stretchable. Ginagaya pa nga ako ng baby ko. Napaka-cute niyan. At nakaligo na nga. Balik computer at marami pa tayong i-edit. Pero movie time muna syempre. Nag-aya si Mrs. mag-movie time. Pinanood nga pala namin dito ay Into the Wilds.
You should make a radical change in your lifestyle. I mean, the core of man's spirit comes from new experiences. And there you are, stubborn old man, sitting on your butt.
Sitting on my butt?
Yeah.
Ayos din siya. At konting finishing na nga lang din. At matutulog na tayo. Good night. Bukas ulit.